So good morning, mga amigo amiga. For today's video ay gagawa tayo ng trap ng ating guppy na yellow lace para hindi makain yung anak nila, kasi mahilig kumain sila pag maliliit. So akala nila mga mosquito larvae. <laughs> So samahan nyo din ako guys na punta tayo sa aking munting palaisdaan. Meron tayong tilapia. So nakagawa tayo ng fish pond para sa ating tilapia. So marami tayong aso ngayon. <laughs> So samahan niyo ako guys. Let's go sa aking munting palaisdaan.
One week later.
Welcome back guys. So papasok tayo sa ating munting palaisdaan. Ayan guys. So ito pala yung fish pond natin na ginawa. Hindi natin na vlog. So ngayon lang tayo nag-vlog guys. So nagtatago yung mga isda natin. So ito yung fish pond natin. So meron tayong maraming lalagyan pag makabreed tayo ng mga isda, ibang isda. So meron tayong guppy na native. Ayan, madami sila guys. So ito yung agusan ng tubig. So nilagyan natin ng sirang rep para hindi masayang yung tubig. So meron dito sa loob guys na yellow lace na guppy. Tawagin natin guys. Yan, meron tayong tatlong guppy yellow lace, dalawang babae at isang lalaki. So gagawa natin ng cage to para pag manganak sila hindi makain yung mga anak. So mamaya na ulit. So ito pala yung ginawa natin kahapon, hindi natin na vlog. Ngayon lang kasi hapon nang dumating yung screen natin na binili sa Bye Bye. So kahapon lang nagawa to. So tapusin na natin. Nasimulan na natin to talian.
So ito pala yung, itong plastic pala ay plastic to ng ice cream. So ginunting natin, binutasan, tapos nilagyan ng ganito para hindi malaglag yung pinakababa or taas. So connect pa rin sila. So unang ginawa natin ay sinukat tong ilalim. Ito pala yung screen natin. Sinukat yung ilalim muna, tapos tinahi. Tapos yung gilid sinukat din hanggang umabot sa kabila. So nasimulan natin na talian ng nylon. So ito na lang yung tatapusin natin para malagay natin yung guppy natin sa loob, para hindi makain yung mga anak nila pag mga anak na makabreed na tayo ng marami. So samahan niyo ako sa video guys. Let's go. So ito na guys, tapos na tayo. Wala nang butas guys, hindi na makalusot yung isda natin. So ilagay na natin sila dito sa loob. Tawagan muna natin. So ilagay natin sila sa loob. Yan guys. Nalagay na natin yung lalaki. So ulihin natin guys sila.
Yan guys, nakalagay na sila sa loob. So sana makarami tayo ng breed nito para mabenta natin pag marami na. Pag manganak to sila, diretso na to sa ilalim. Di na makain yung maliliit. Yan, babae yan. Dalawang babae, isang lalaki. So hanggang dito lang muna guys. So mag-breed tayo, kakasimula pa lang natin mag-breed ng mga isda. So pag may bago naman, gagawa naman tayo nito ulit. So, salamat sa panonood. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe my YouTube channel, Baloy's Life. So, salamat sa panonood. Bye bye.